Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo four, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang niyayakap mo ang enerhiya ng Mayo four, isang makulay at mainit na pag-agos ng enerhiya ang tila bumabalot sa iyong buong pagkatao, na parang isang mahigpit ngunit maaliwalas na yakap na bumabalot sa iyong kaluluwa. Ito ay isang mahalagang sandali upang muling kumonekta sa mga bagay na tunay na nagbibigay saya at kasiyahan sa iyong puso, mga bagay na minsan mong nakalimutang bigyang pansin dahil sa abala ng araw-araw na buhay. Sa pag-usbong ng Pluto retrograde na magsisimula ngayong araw at magtatagal hanggang Oktubre fourteen, mahalaga na maging mapanuri ka sa mga damdaming maaaring lumitaw mula sa kailaliman ng iyong puso. Ang mga emosyon na ito, bagamat maaaring hindi mo agad maintindihan, ay nagsisilbing gabay upang mas mapalalim mo ang iyong pagkaunawa sa sarili mo at makapaghanda sa mga mahahalagang pagbabago na naghihintay sa hinaharap. Sa pagsapit ng araw na ito, hindi lamang posibilidad ang pagbabago kundi isang makapangyarihang puwersa na handang tumulong sa iyo upang baguhin ang anyo ng iyong realidad. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang sumuong sa mga aktibidad at mga hilig na muling magpapasiklab ng apoy sa iyong espiritu. Hindi sapat na basta sundin ang agos, ngayon, hinihimok ka ng sansinukob na magpakita ng tapang na harapin ang bago at ang hindi pamilyar. Maglaan ng panahon upang pagnilayan ang iyong relasyon sa luho, paano mo ba hinahawakan ang kasaganaan at karangyaan? Madalas ka bang nahuhulog sa labis na pagkonsumo na hindi mo na napapansin kung ito ba ay tunay na nakakatulong o nakasasama sa iyong landas? Sa panahong ito ng malalim na transformasyon, ang pagkakaroon ng disiplina at tamang balanse sa iyong mga pagnanasa ay magiging susi upang makamit mo ang tunay na kasiyahan at pag-unlad. Sa likod ng lahat ng ito, kailangang maging maingat ka rin sa mga damdaming maaaring hindi mo agad namamalayan. Ang galit at pagkadismaya ay maaaring unti-unting sumingit sa iyong isipan at unti-unting makaapekto sa iyong pakikitungo sa iba. Ang mga damdaming ito, kapag hindi agad na naproseso, ay maaaring maging hadlang sa iyong kalinawan at sa pagbuo ng positibong relasyon. Kaya naman, ngayong araw, hayaang maging inspirasyon mo ang mainit at malikhaing enerhiya na hatid ng panahon upang maipahayag mo ang iyong sarili sa mga paraang hindi lamang makabubuo kundi makapagpapalaya rin sa iyo mula sa anumang bigat ng emosyon.
Maaaring maging kapaki-pakinabang ang pagninilay o pagsusulat sa iyong journal bilang araw-araw na gawain upang mapalalim ang iyong pagkaunawa sa iyong nararamdaman, at sa gayon ay magkaroon ka ng mas maayos na pananaw sa kung paano ito nakaapekto sa iyong mga desisyon at relasyon sa iba. Habang ikaw ay naglalakbay sa daloy ng araw na ito, bigyan mo ng pangako ang iyong sarili na pipiliin mong unahin ang pag-ibig at kagalakan sa gitna ng mga pagbabago na bumabalot sa iyong paligid. Hindi mo kailangang matakot sa pagbabago, sapagkat ito ay isang natural na bahagi ng iyong paglago. Sa halip, hayaang maging gabay mo ang katiwasayan na dala ng kasalukuyang panahon sa bawat desisyong iyong gagawin. Sa pagsunod sa pulso ng iyong tunay na sarili, makakahanap ka ng lakas na baguhin ang anumang negatibong enerhiya tungo sa isang makapangyarihang pinagmumulan ng liwanag, kalinawan, at pag-asa. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay, ang sansinukob mismo ay nag-aalok sa iyo ng suporta basta't ikaw ay bukas sa pakikinig at pagtanggap. Mas magiging magaan at mabunga ang iyong araw kung magsusuot ka ng kulay bughaw na sumisimbolo ng kapayapaan, katatagan, at malalim na kumpiyansa sa sarili. Ang maswerteng numero mo ngayon ay dalawampu't dalawa at tatlumpu't pito, mga bilang na nagdadala ng enerhiya ng balanse, paglago, at inspirasyon. Upang lalong mapalakas ang iyong swerte, magandang sumubok ng isang gawaing may kinalaman sa malikhaing pagpapahayag, gaya ng pagpipinta, pagsulat, o kahit simpleng pag-aayos ng iyong espasyo upang magbigay daan sa positibong daloy ng enerhiya. Maaari ka ring maglaan ng oras upang mamasyal sa kalikasan, maramdaman ang sariwang hangin at tahimik na sigla ng kapaligiran na siyang magpapalalim pa ng iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ngayong araw, sa pagsikat at paglubog ng araw, tandaan mo na ang tunay na lakas ay hindi lamang makikita sa panlabas na tagumpay kundi sa tahimik ngunit matatag na kakayahan mong tanggapin at yakapin ang iyong sariling damdamin. Sa bawat pagbabalik tanaw sa mga karanasan mo ngayong araw, magpasalamat ka sa bawat maliit na tagumpay, sa bawat hakbang na iyong ginawa patungo sa mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagbibigay halaga sa bawat emosyon, bawat inspirasyon, at bawat pagsubok, unti-unti mong mabubuo ang isang hinaharap na hindi lamang puno ng pag-asa kundi ng tunay na kasiyahan at kahulugan. Ang payo para sa iyo ngayong araw ay huwag mong hayaan ang takot o alinlangan na mangibabaw sa iyong isipan. Yakapin mo ang iyong mga pangarap ng may buong tapang at pananampalataya sa sarili. Minsan, ang paglalakbay patungo sa pagbabago ay puno ng hindi inaasahang liko, ngunit sa bawat pagsubok na iyong malalampasan, isang mas matibay at mas maliwanag na ikaw ang mahuhubog. Panatilihing bukas ang iyong puso sa mga posibilidad, at huwag mong kalimutan na ang tunay na kasaganaan ay nagmumula sa pagiging tapat sa iyong sarili.
Sa pagtatapos ng araw na ito, ikaw ay may dalang mas malalim na karunungan, isang mas matibay na tapang, at isang pusong handang yakapin ang lahat ng kabutihan na inihahanda ng sansinukob para sa iyo. Gawin mong banal ang bawat sandali ngayong araw, pagnilayan mo ang bawat pagkakataon na dumarating, at magpasalamat ka sa biyayang hindi mo man agad makita, ngunit unti-unting bumabalot at nagbibigay liwanag sa iyong landas. Sa tuloy-tuloy mong pagyakap sa iyong tunay na sarili, makikita mo na ang mga bituin ay kusang nagkakaisa upang gabayan ka patungo sa isang hinaharap na mas makulay, mas malaya, at mas masagana kaysa sa iyong pinangarap. Nais mo rin bang ipagpatuloy ko ito at palawigin palalo upang mas lalo pang humaba at lalong maging malalim ang mensahe? Ating gawain para sa iyo ngayong araw ay ang mag-organisa ng isang pagtitipon o simpleng aktibidad na magpapalakas ng iyong relasyon sa pamilya at mga kaibigan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ang simpleng paggawa ng mga bagay na magpapasaya sa kanila at sa iyong sarili ay magdadala ng mga mas magagandang karanasan. Huwag kalimutan na ang bawat aktibidad ay isang pagkakataon upang ipakita ang iyong malasakit at pagmamahal sa mga mahal mo sa buhay.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Ang pagbibigay ng iyong oras at atensyon sa kanila ay hindi lamang makikinabang sa kanila, kundi pati na rin sa iyong emosyonal na kalusugan at kaligayahan. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni sa lahat ng iyong mga karanasan at pagnilayan kung paano mo mas mapapalalim ang iyong relasyon sa iyong sarili at sa iba.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas.
Ang bawat hakbang ay isang pagkakataon para magbago at mag-improve.
Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman.
Huwag kalimutan na sa bawat pagkakataon na magbigay ka ng pagmamahal, magbabalik din ito sa iyo ng mas maraming kagalakan at kasiyahan.
Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.
Sa bawat